Man kita nila kay kon nga bubrain na. Hal! Nya bram!
Yan eh, aramidik nga kwa.
Nyata!
Atoy, aramidik nga kwa atoy. Uh, lechon belly.
Oh.
Tatoy, tapos ate mate, aji. Tapos ato, ate mate, aramidik nga baby back ribs.
Nya pa mami amata. Ah. Nya kasano ti Ricardo na ajay?
Mamuantan tulatan ano maluton to.
Ay, sige.
Tatoy kami, atoy aramidin tayo nga dyan. Ah, lechon belly nga aramidin tayo. Ah, kuha kami, birthday na kami jika anak kami, aji anak ni Manong.
Hmm.
So nga balunin tayo nga mapanjay pagpasyaran.
Ah, naimas ata baby back ribs na atahal nga ikwa kantikwa na ketchup kada niya.
Ngayon. Ngayon ah.
Sige man ya rod.
Oh, natinag di baso tayo.
An nab nabitakin. Mm. Namdaman ton kabsat, makita niyo ton.
Yan, tuloy nan. Ayan guys, rekaduan tayo nati uh, lechon belly tayo. Kantay pa lang mga kakabsat ti ko. Yan, lalagyan natin ng asin. Yan, lalagyan muna natin ng asin para may lasa na sa loob. Nilagyan natin ng asin, tapos sunod natin,
Aji. Basik lang.
yan, nilagyan natin ng Ajinomoto. Tapos, lagyan natin ng bawang, and then sibuyas. Tapos, yung tanglad natin. Ayan, lalagyan natin ng tanglad. Wait lang ha, yung lalagay natin.
Oh, kalimutan mo. Kalimutan mo, be.
Okay, lagyan mo na ng konti. Isa lang, kasi sa labas na yung ano, paglagay natin dyan.
Hindi.
Yan, bilis. Sibuyas pa.
Ayun, hindi yan.
Ayun pala, mas, mas maganda kapag malalaking si onion. Yan. Kalat mo para mas maganda siyang tignan at maging malasa na. Yun. Okay na yan. Magtitimpla pa naman tayo dyan sa labas niya eh. Yan, sunod natin yung tanglad natin dyan. Tapos yung kahoy natin. Kasi ihaw pa natin to pag ano. Yan. Yun. Sobrang sarap to.
Hawakan mo, Hal. Yan. Yan muna. Guys, uh, so atin ni ginaramit yung uh, lechon belly. Yan, yung, yan yung ginawa natin. Yan, niroll muna natin.
Ay, adi ko ayan.
Wala kasi tayong ano eh, yung parang tali. Kaya ang nilagay natin alambre. Pero nilinisan naman natin yan ng, uh, ng husto para hindi siya ano. Ayan, tapos ano, ito yung uh, lulutuin pa natin na isa. Ayan. Ililechon natin din tong ano, dalawang manok. Ayan. Ayan mga boss. Guys, yan. So, di lechon belly ito yun. Ay, ilalaga muna natin. Ayan, tinimpla natin ng asin, magic sarap, bawang, sibuyas, tapos yung tanglad natin dyan. Ayan. Ihaw muna natin, ay ilalaga muna natin bago natin ihaw bukas. Ayan. Thank you.